Magandang araw pala mga kabulabog. Ngayong araw pala ay ating ihahatid ang school supplies at ang bigas na ipinangako po natin sa magkapatid na vendors ng balot. Kung naaalala nyo po, sila po yung na-scout natin dyan po sa may Jollibee at dyan po sa may Sambat, na kung saan sila po ay nagtitinda para po makaipon ng pambili ng gamit sa eskwela. Nakita nga po pala natin ang kapatid nila na, na siya ding vendors po ang mga ate nila. At nakatutuwa po ako sa kanila at nagtulong-tulong po sila magkakapatid para kumita at makapag-aral sila. Samahan niyo po ako sa aking paghatid ng school supplies at bigas para po kay Joshua at Calvin. Ito pala si Joshua at Calvin at isa niyang kapatid kung saan sila yung na-scout natin.
Yung dalawang hinahanap po natin ano, uh, workingstudent, yan. Nakita po natin yung mga ate nila. Ngayon sasamahan tayo sa kanila doon sa dalawa para ihatid yung school supply sa yung bigas. Tara. Ate, di pa kayo nagtatanghalian ano?
Magluluto pa lang.
At dito nga habang kami naglalakad ng ate nila Joshua at Calvin, ay naikwento nila na wala pa rin daw silang gamit sa eskwela. Ang ate po lang nila ay isang grade twelve at isang grade ten pagpasok. Kaya ang sabi nila sa akin, sinisipagan daw nila magkakapatid para makaipon at magkaroon sila din ng pambili ng gamit at malapit na daw kasi ang pasukan na darating. Kaya yon, tinanong ko rin pala yung dalawang magkapatid, si Calvin at si Joshua. Ang sabi nila sa akin, si Calvin daw po ay nandiyan sa bahay, si Joshua naman po ay namimili ng paninda nila para mamayang gabi. At sana daw po ay makaipon sila ng kanilang pambili ng gamit sa eskwela. Kasi naikwento rin po nila na wala na daw silang magulang at ang lola nilang nila ang kasama nila sa bahay. Kaya sila ay nagtulong-tulong para makaraos sa araw-araw at para makapag-aral at maka, makamit nila yung mga gusto nilang pangarap sa buhay. Humahanga pala po ako sa tatag at pagsisikap para sa kanilang mga pangarap. Napakatatag po ng kanilang pamilya. Hindi po hadlang ang kahirapan para sila ay makapag-aral at makamit nila ang gusto nila.
Dito mga kabulabog, nakikita ko sa magkakapatid dito ang pursige para sa kanilang pangarap. Nakikita ko sa kanila yung tagumpay na mararating nila pagdating ng panahon. Dahil nakikita ko yung sipag at tiyaga para sa kanila.
Dito tayo sa bahay nila Calvin saka ni Joshua. Kasama natin yung mga ate nila na nag-aaral din na nagwo-working student para sa kanilang pag-aaral. Grade ten ka na pagpasok, tapos ano, grade twelve.
Opo.
May mga, may mga notebook na kayo, mga ganyan.
Ito po, magbebenta po. Magbebenta po po kami ng
Magbebenta ko ng balot para sa mga notebook, pambili.
Opo. Ano po, ano po namin, tinutubuan po namin. Yung tubo sa amin, yung pampuhunan, hiwalay po namin. Tingin namin po yun pag lumaki. Isa sa pagkain, isa sa pang puhunan.
Kaninong bahay yun?
Sa lola ko po, sa mag-asawa po ng lola at lolo ko, yung nanay po niya.
Sa lola mo? Ay, ito!
Yan siya.
Ah, batang mako.
Bagong gising pa.
Batang masayahin. Kilala mo ako?
Kaya nandun sa Jollibee.
Um,
Oo.
Oh.
Uh, ito. Nasa si kuya mo?
Nagtitinda. Hindi. Nasa labas po bumibili.
Oh, ito yung school supplies, oh.
May gamit ka na ba?
Konti pa lang po, kaso hingin po daw kasi nung ate ko.
Oh, ito, oh.
O ayan, pwede naman yan kay ate mo pag meron ka na eh.
Oh, ano ba yung ano? Grade twelve?
grade twelve po.
Si, ano, si Isa, yung kuya mo, anong grade na ba? Para
Grade
Grade
seven yata, no?
seven po, seven.
seven po.
Ito, may pang high school dito, tapos pang elementary.
Mm-mm. Pwede na yan, pang high school din.
Basta na, ano, sigurado ako mapapanood ni Sir to. Sir, baka po meron pa ho tayong school supplies para sa dalawa.
Itong dalawa.
Mm, sa pag-aaral po nila.
Naiyak ako doon.
Huwag kayo mahiya, dapat, dapat yung ganyan hindi kinakahiya kasi dapat maging ano pa kayo yung
Thank you po.
Proud.
Ito yung nag...
oh, tul- tularan ng ibang kabataan na naghahanap buhay para sa pag Oo.
Di ba kayo po yung nasa Jollibee? Binibigyan niyo kami ng fries sa Kabobol.
Ito pangarap ko maging vlog.
Oh. Sige po.
Thank you po.
Thank you po.
Hmm.
Hindi na po naabutan yung dalawa.
Kamusta mo kay kuya ha?
Namimili pa po.
Oo, oh, okay lang.
Hatid ko pa po kayo.
Hindi na, okay lang.
Hindi na.
Sige, bye-bye.
Thank you po.
Ingat po.
Joshua. Ito si Joshua? Kelvin.
Hindi po si Calvin po.
Ah, Calvin. <laughs> So, yan.
Salamat po.
Thank you.
Mag-iingat po kayo.
Hmm.
Tara.
Sana madami, mas, mas madami po po kayo matulungan.
Sige.
Salamat po sa nagbigay.
Yun.
Thank you.
Dito nga habang tayo papauwi ay nakita natin itong magkapatid na to na si Joshua at isa kanyang kapatid na balot vendor.
Hindi mo ko natatandaan? Oo. Di ba tanda? Sa Jollibee? Ha? Galing ako dyan sa inyo, hinatid ko yung school supplies. Diba sabi niyo? Sa, ito si Joshua. Naghatid ako ng school supplies kay ano, ni Calvin. Ito, kapatid mo rin.
Opo, C J po.
Tatlo pala kayo. Kayo na ano, elementary ka din. Tapos yung dalawang ate mo nag-aaral din. So yung mga kababayan, no? Nagtutulong-tulong sila magkakapatid para makapag-aral. Sila po yung mga working student. Ay, paninda. Kumain na kayo. Hindi pa. Magluluto pa lang ng ate. O, sige. Ay, hindi mo kami
Hindi mo kami tanda?
Tanda
nakilala?
Sa Jollibee.
po.
Oo.
Eto, ito yung bata na ano, yun yung sa daan siya talaga yung nagtitinda ng balot.
Ay, ikaw ba yun? Yung...
Oo, yung binigyan mo ng sticker.
Ay, ikaw ba yung binigyan ko ng sticker?
Opo.
Oh, yan.
Ah. Sticker nga.
Black po.
Oo. Tingnan mo sabi sa'yo, eh.
Salamat po.
Magkakapatid pala kayo talaga, ano? Pare-pares po silang vendors na puro balot pugo, tapos yan.
Nagbabalot.
Ba't dapat pala sinabi mo kap- meron ka pa rin kapatid na maliit para
<giggles> Ito yun, eh, oh, nakanta-kanta pa siya nung nagtitinda.
basta pag-iingat pag magtitinda ha, Toy. O, sige na.
Salamat po. Salamat.
Kaya nyo, babalik ako sa inyo ha.
Ayan, may bigas na dun.
Nakakatuwa po yung magkakapatid. Ha? Thank you. Nakakatuwa po yung magkakapatid na nagtutulungan para mapag-aral sila.
Mm.